Samantala, tatlong miyembro ng New People's Army ang nasawi at dalawa ang sumuko sa militar sa serye ng engkwentro sa Surigao del Norte. Kabilang sa mga sumuko ang dalawang matataas na lider ng N P A. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Nasawi ang tatlong miyembro ng New People's Army kasunod ng serye ng operasyon na ikinasa ng thirtieth Battalion ng nine oh first Brigade ng Philippine Army sa Barangay Bugas-Bugas, Placer, Surigao del Norte at trese ng Hunyo hanggang labing-anim. Sumuko rin sa mga sundalo araw ng Sabado, June fourteen, ang isang alias Rem na kinilalang mataas na lider ng N P A CARAGA. Isinuko rin nito ang isang caliber forty-five pistol at itinuro rin nito sa militar ang pinagtataguan ng mga armas na agad kinumpiska ng mga sundalo. Kabilang sa mga napasakamay ng militar ang M sixteen rifle, rifle grenade, magazines, ammunition, bandoliers at mobile phones. Bukod kay alias Rem, sumuko rin si alias Allen na isa ring mataas na lider ng N P A. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.